Guys, andito na tayo sa abandoned hospital, ano? Itinayo pala ito 10 years ago. And sad to see nga hindi natapos. And then parang inabandona na siya. Pasensya na guys, medyo nangangatal ako sa gawa ng sobrang lamig dito ngayon. Nasa 5 degrees Celsius yata. And then may nakausap naman tayo mga locals kanina, pati police. Sabi free naman daw ito sa lahat. Kaya magandang sinyalis din para pasukin ito. Dito muna tayo sa palagay ko basement ito. Madilim dun. Basement ito. So ingat-ingat nga lang tayo kasi gaya nito, oh, pag nahulog ka dito ang lalim. Lalim yan. So careful na lang talaga. Kaya din siguro may mga ano tawag dito, yung parang police line. Kasi nga delikado siya pag nahulog dito. Patay talaga. Ayan oh. Sus, kunting pagkakamali mo lang, talagang hulog ka. So dito na tayo sa basement, oh. Papasukin natin ang basement. Dito muna tayo bago tayo aakyat doon sa taas. Doon sa mga silid-silid ng hospital. Ang dilim dito, kaya gamit na tayo ng flashlight. Wow! Holy moly. Ang creepy guys. Parang mas nakakatakot pa dito sa basement. Holy moly. Guys, solo exploration ito, no? Wow. Grabe dilim. Tabi-tabi po. Ang dilim, sobra guys, ang dilim. Ang lawak nito.
Sobrang creepy talaga. Akyat muna ako, doon muna ako sa taas. Siguro papasukin ko ito pagka kasama ko yung buddy natin, si Patikoy. Parang di ko kayang pasukin mag-isa guys. Dito muna tayo. Yung parting yun ay napakadilim talaga. Dito muna tayo. Tubig na sa ilalim. Akala ko ahas. Tubig na rin dito. Tsaka daming basura. Sobrang lawak ng area na to guys. Ayan, napuno na ng tubig. Kahit saan ka tumingin eh, ang daming graffiti. Ah, close to. May harang siya. Ayan. So balik tayo doon. Metallica. Teka. Meron pang area dito guys ah. Ang lawak talaga. Grabe, ang lawak ng lugar. Ano kaya itong area na to? Ito ang dilim din. May naririnig ako guys. Parang naglalakad. Ano ba yan?
Teka lang guys, dudublin natin ating gloves at sobrang lamig. Ano kaya itong area na to? May mga nakasulat pero di natin maintindihan. Fuck. Look at that. Creepy. Dito talaga guys, so gusto ko sana pasukin kaso
Ang parte na ito ng basement guys ay di ko kinayang pasukin to be honest kasi nga may araw pa that time and rumors dito yung mga tumatambay na mga nagra-rugby. Este, mga siraulo. So mas maigi yung sobrang gabi na tayo pumasok para sigurado tayong wala talagang ibang nandun maliban sa mga tunay na nakatira sa madilim na basement na to.
oh! Wow. Mga ibon lang pala. Yun. Punta natin yan doon banda. Sabi. Ang ganda ng lugar guys, sobra. Kaso abandonado na. Sabi ng lokal na nakausap natin kanina ay mag-ingat lang daw tayo kasi nga maraming gaya nito. Basag na salamin. Tsaka yung ang daming ang parang pwede kang mahulog. Kaya mag-ingat daw tayo at saka maraming nangungulikta ng bakal daw dito kaya yung ating service ay nakapadlock naman. Salamat sa kanya. Shout out sa iyo, man. Ang daming basag na salamin. Yan oh. Kulang ang 2 oras mo sa pag-iikot dito. Ang daming pwedeng puntahan. Pero kakapusin ka sa oras dito.
Sa ground floor pa nga lang, hindi mo na kayang ikutin ng isang oras. O kahit pa siguro 2 oras. Hello? Gusto kong umakyat dun sa hagdan na dinaanan nila eh. Doon kaya muna tayo. Ito kaya yun. Saan ba sila dumaan? Try natin dito. May tubig. Ay ko. Tingnan yung kwan guys, oh. Yung hagdan. Pwede ka mahulog dito guys. Sa hagdan na to. Pagka di ka nag-ingat. Yan. Kasi nga, ito real lang siya. Kumbaga parang baka lang siya. Oh, tingnan mo. Dito ko na nga. Dito lang tayo sa unang palapag. Punong-puno ng graffiti. Ano to? Ano kaya itong ganito? Ito parang toilet. Ewan ko. Ano to? Ayan o. Daming basag. Grabe yung kamay ko guys. Eh, parang nakahawak sa yelo. Sobrang namamanhid.
Yan, ang daming cubicle. Hindi ko alam kung toilet. Hindi naman siguro toilet eh. Ano? Kasi wala naman siyang lavatory. Ewan ko ano yan. Grabe. Ang lawak, nakakamiss yung lugar. Napagkasayang at inabandona na lang nila. Hindi ka pwedeng patanga-tanga dito guys at nako. Hulog ka talaga. Ang daming cubicle hanggang dun. Punta natin hanggang dun. Yan o. Yan ang view niya po sa labas. Yung salamin ay puro basag na siguro. Ewan ko, baka binato nila yung mga loko-loko rito. Yan, cubicle na naman. Ano to? Ano kaya to? Yan o. Pero pwede naman tayo dumaan dito eh. Ito, meron na namang cubicle dito.
Fall na kasi dito ngayon guys, kaya yung mga kahoy eh, halos wala ng dahon at magwi-winter na. You know, ang lalim. Sa unang palapag ko lang. Hanggang doon, ilan ba ito? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ang ganda ng mga graffiti nila. Ang gagaling ng gumawa. Ang graffiti dito sa kanila ay legal. Kaya saan ka man pumunta, ang dami kang makikita ang graffiti talaga. Ano? Bert. Tatay ko yan ah. Ito medyo madilim dito ang parte. Tingnan nyo guys. Oh, ang lalim. Wow. Ayan oh. Ang laki ng building talaga na to. Doon, silalim oh, ang dilim. Sarap pasukin yun ah. Pinky. Spooky season. Galing. Yan oh. Yung mga cubicle na naman. Ang daming ganyan. Ano kaya yan? Pag nahuli ko flashlight natin dito, di na makukuha. Oh, ano to?
Ang lalim. Supposed to be, di pa tayo magpa-vlog ngayon eh. Kasi yung area eh, iso-survey ko muna sana. At pupunta nga tayo dito sa gabi kasama yung ating buddy. Kasi ayoko rin i-risk ang life ko para sa vlog. Kaya mas maigi talaga may kasama tayo na pumasok sa mga area na to. Lalo pat hindi natin kabisado ang lugar dito at saka hindi tayo taga rito. So mas maigi talaga ang may kasama. Ayun, yung hagdan. Gusto ko sana pumunta doon, oh. Kaso baka mahulog tayo. Ang hirap na. At ang kamay ko pa noon ay nangangatal. Oh! Ang galing naman ng mga artist na to. Yun. Ah, pwede ako pupunta sa kabila. Dito, may daan pala. Yung building na yon. Dito, pwede pala tayo rito. Kanina, marami pang tao. Kaya, lakas pa ng loob ko eh. Ngayon, mag-isa na lang ako. Ayun, oh, ang lalim. Puta. Ah, doon. Itong area na to is sa elevator. Yan, oh. Grabe yung reflection ng ano, sunset. Nag-glow yung wall. Galing. Yan, oh. Yan, oh. Yan. Dito yan, yan. Sunset. Galing, oh. Ito ang lawak. Ang lapad. Ano kaya ang area na to? Hanggang doon pa. So, siguro guys, ito lang muna mapapakita ko sa inyo. Hello? Hindi ko. Well, siguro ang video na to pag umabot ng mga kahit 2,000 views, ay papasukin natin dito sa gabi. Huh?
May naririnig ako. Parang naglalakad. Hello?